Muntik nang magkabitak-bitak ang kalangitan at magkabiyak-biyak ang kalupaan at gumuho lahat ng kabundukan. Dahil saan? Andaw lirrahmani walada. Na sinabi nila na ang Ar-Rahman, na si Allah ay may anak. Salita ni Allah sa Quran, halos mabitak ang kalangitan, mabiyak ang kalupaan, gumuho ang kabundukan dahil lang sa pagsasabi nila na may anak si Allah. Sino nagsabi nun? Si Allah sa Quran. Nakalagay sa Quran. Sa ating mga Muslim ay salungat at tahasang pagsalungat sa pinakamataas na doktrina ng Islam. Anong doktrina yon? Doktrina na si Allah ay nag-iisa lang. Ito ay tahasang pagsalungat sa doktrina ng Tawhid. Kaya dapat ang tao ay mangilag dito. At tandaan ninyo, kapatid, sa pananampalatayang Islam, kung gaano kadelikado yung shirk. Nagpapawalang saysay sa lahat ng ginagawa ng isang tao. At darating ang isang selebrasyon, darating ang isang pagdiriwang na kung ating isasalarawan ito ay pwede nating sabihin ito ay punong-puno ng lahat ng uri ng shirk na maaaring magawa ng isang Muslim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in fi umuri dunya wad din. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, uulitin kong muli, kung ganun kahalaga ang pagiging Muslim ng isang tao sa pagpapahalaga niya sa Tawhid, at ganun kadelikado ang shirk na magawa ng isang Muslim, hindi ba't nararapat na gawin natin lahat ng paraan upang maisakatuparan natin ang Tawhid? At hindi ba dapat ganun dapat pinapahalagahan ng isang Muslim na hindi siya makagawa ng shirk at anumang uri nito? Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa kapanahonan natin ngayon, lalong-lalo sa lugar natin na tayo ay mga minority, sa lugar na kung saan ang karamihan ng tao ngayon ay naaamoy nila ang halimuyak at ang simoy ng sinasabi nilang pagdiriwang ng kapanganakan ng tinatawag nilang anak ng Diyos. Alam natin na malapit na yung Christmas, alam natin na malapit na yung pagdiriwang ng mga hindi Muslim. Bakit ang mga Muslim dapat niyang iwasan Ang pagdiriwang na ito. Totoo, kapatid sa pananampalatayang Islam. Hindi ito may kinalaman lang sa pakikisama natin sa kanila. Ang pagdiriwang na ito ay hindi ito kagaya ng pagdiriwang na ibang mga uri ng pagdiriwang, sapagkat ito, ang pagdiriwang ng Christmas at Pasko ay punong-puno ng shirk. Para sa mga hindi pa Muslim na mga kamag-anak ninyo, sa mga balik Islam, sa may mga kasamang hindi pa Muslim, tandaan ninyo, kapatid sa pananampalatayang Islam, kung gaano kadelikado yung shirk. Nagpapawalang saysay sa lahat ng ginagawa ng isang tao. At darating ang isang selebrasyon, darating ang isang pagdiriwang na kung ating isa sa larawan ito ay pwede nating sabihin ito ay punong-puno ng lahat ng uri ng shirk na maaaring magawa ng isang Muslim. Kaya kung kayo, meron kayong mga kamag-anak pa na hindi pa Muslim, walang problema makipagmabutihan tayo sa kanila. Hindi naman ipinagbawal ni Allah yon. Hindi naman ipinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay maging mapagbigay sa mga hindi pa mga Muslim. Lalo-lalo ng kamag-anak natin, nanay natin, hindi pa Muslim, tatay natin, asawa natin, anak natin, mga kapitbahay natin. Po pwede tayo maging mapagmahal sa kanila, yung pagmamahal na nararapat lang sa kanila, mapagbigay sa kanila, palakaibigan sa kanila. Po pwede lahat, kapatid sa pananampalatayang Islam. Pero sandali lang, hindi lahat ng pakikisama ay gagawin mo sa kanila kahit na ito ay nakakalabag na sa batas natin sa Islam. Ang pakikisama at pakikipagmabutihan sa mga hindi mananampalataya at hindi natin kapananampalataya ay may hangganan. Hindi lahat ng po pwede nating sabihin na sa ngalan ng pagiging magkaibigan, sa ngalan ng pakikisama, sa ngalan halimbawa ng pagiging magkapitbahay dahil kadugo namin. Hindi lahat ng pakikisama ay ating pagbibigyan, kapatid sa pananampalatayang Islam. Kung pagbibigyan mo lahat, ibig sabihin kapag may kaibigan kang nagtatagay at umiinom, kapag binigyan ka halimbawa ng baso para inumin, sa ngalan ng pakikipagkaibigan, sa ngalan ng pakikisama, iinom ka rin? Kapag niyaya ka ng asawa mo na pumunta sa simbahan sapagkat hindi pa siya Muslim, sa ngalan na dahil siya ay asawa mo, sasama ka sa simbahan. Hindi ba hindi, kapatid sa pananampalatayang Islam? Mas lalo itong pagdiriwang nila sapagkat itong pagdiriwang nila sa ating mga Muslim ay salungat at tahasang pagsalungat sa pinakamataas na doktrina ng Islam.
Anong doktrina yon? Doktrina na si Allah ay nag-iisa lang. Ito ay tahasang pagsalungat sa doktrina ng Tawhid. Kaya dapat ang tao ay mangilag dito at gawin niya. Kung ikaw ay bibigyan ng tagay ng kapitbahay mo, hindi mo iinumin. Mas lalo ito. Sapagkat hindi ka naman magiging kafir kapag iinom ka. Magkakasala ka, oo. Hanggat hindi mo iniisip na halal yan, uminom ka, hindi ka magiging kafir. Pero ang Christmas, kapag sumang-ayon ka dito, kapag umuo ka dito, kapag sinabi mong okay ang Christmas, tanggap sa puso mo ang Christmas, ay para mong tinatanggap na ang Diyos ay nagkaanak. Anong sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran? Takadu samawati wal ard yatafattarn wa tanshaqqul ard wa takhirul jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang kalangitan ay muntik nang magkabitak-bitak. Muntik nang magkabitak-bitak ang kalangitan at magkabiyak-biyak ang kalupaan at gumuho lahat. At gumuho lahat ng kabundukan. Dahil saan? Andaw lirrahmani walada. Na sinabi nila na ang Ar-Rahman, na si Allah ay may anak. Salita ni Allah sa Quran, halos mabitak ang kalangitan, mabiyak ang kalupaan, gumuho ang kabundukan dahil lang sa pagsasabi nila na may anak si Allah. Sino nagsabi nun? Si Allah sa Quran. Nakalagay sa Quran. Kung si Allah sinasabi niya yon na ganon kadelikado, ganon kapanganib ang pagsisilibrar nila at pagdiriwang nila ng kapanganakan ng Diyos anak nila, hindi ba dapat tayong Muslim mangilag din tayo? Sinabi ni Allah sa Quran yon. Iwasan natin, kapatid sa pananampalatayang Islam. Ang ating pananampalataya ay may hangganan sa pakikisama. Oo, walang problema sa pakikipagkaibigan, sa pakikisama. Pero ang nakasalalay dito ay ang ating pananampalataya at ang ating tauhid kay Allah at ang ating pagiging Muslim. Wala. Sabi nga, la ta'ata lil makhluk fi ma'siyatil khaliq. Walang pagsunod sa sino mang nilikha, walang pakikisama sa sino mang nilikha kung ang nakataya dito ay ang pagsuway mo kay Allah.
Walang pakikisamang pwede kang ibigay kung ang itinataya sa pakikisama mo na yan ay ang pagiging Muslim mo. Pwede kang makipagkaibigan, hindi naman tayo ganun sa ating pananampalataya. Pero yung itataya mo yung pananampalataya mo bilang isang Muslim. Mag-ingat po tayo, kapatid, sa pananampalatayang Islam. Dahil hindi natin alam yung mga magagawa ng isang tao kapag siya ay nakipaghalubilo sa ganitong klase ng mga pagdiriwang. Naway pangalagaan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kasalanan na ito at pag-ingatin tayo ni Allah, mag-ingatan nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala at protektahan, lalong-lalo na sa lugar na ito na tayo ay minority. Ilayo nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pagdiriwang na ito na ganito, na hindi tayo makagawa ng anumang may kinalaman dito, mula sa pagbati, pagtanggap ng regalo, pagbibigay ng regalo, o ano pa mang may kinalaman dito, ilayo nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula an taghfira lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma ansuril mujahidin. Allahumma ansuril mujahidin alladhina yujahiduna fi sabilika ya Allah. Allahumma ansurhum fil Iraq wa fil Filistin wa fi Suriya wa fi Burma wa fi jami'il budan ya rabbal alamin. Allahumma man aradana aw arada dinana aw arada du'atuna ومراكزنا بسوء أو ضرر أو فساد فأشغله في نفسي واجعل كيده وتدميره في عنقي واصرف عني وعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.